Tuloy yan! Kaya pagpag nyo! Pera nyo!
Kaya kung may Kuya Sito sa Ilog Kamalig, may tatay ano dito. Ang pangalan niyo tay? Tatay tawag sa inyo?
Felix.
Felix. Ng Tatay Samson ng ano?
Ng
Estanza Beach. Guys, good morning. Kami sa may ano.
Good morning. Na kami doon sa may ano, ano, may mga bangka-bangka. Baka mayroong ano, ah, isda. Bibili tayo pang ulam.
Di mo maintindihan kung ba't ikaw napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mo marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, Huwag kang magpapasindak, kaibigan, easy lang sa iya. You know the words? Dahil wala ring mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Port San Juan, kamay sa langit. Umaraw, umuulan. Come on. Umaraw, umuulan. I see you. Hey! Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan. One, two, three! Huwag kang maawa sa iyong sarili. Isipin na wala ka ng silbi. Sundan buwalang kalokohan. Bukas sisikat din muli ang araw. Para lang sa may tiyagang maghintay. Kaya kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang noo. Hey! Dahil wala ring mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, panahon para madapa.
Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Sabay-sabay! Umaraw, yeah! Umaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan.
Tay Abby?
Ang sarap!
Eh.
Sabi ng alon, tumakas ka na.
Lakas ng alon eh, no?
Malakas! Sure. Masarap pag hinampas ka. Parang namamassage-massage yung ano, katawan.
Ah.
Kuha nila dito si Kristo. Ililigo nila. O mamaya makita ninyo dito.
Ah, parang parang may ano sila, ang tawag doon?
Parang taunan na selebrasyon din.
Oo, palagi taon-taon na siya.
Oo. Ah. Sino pangalan niyo, Tay?
Uh, Samson Bantang Piri.
Ah, kayo na yung namamalaan dito, naglilinis.
Opo. O, ako ang ginkuhan dito ng ni Mayor Batawin.
Nag-aalaga ng ano?
O, ako gin, parang ako ang
Ah.
Kung ma, kunyari, caretaker,
Dati basura.
Oo, caretaker ka na.
Hmm.
Oo,
Dati puro basura din dito.
basura man ito, wala siyang nagpupunta dito siya.
Ah.
O, ang basura dito, hindi mo man makuha dito kasi pagpasok pa lang mo doon sa gate eh.
basura na.
Oo.
Pero ngayon malinis na, no?
Oo, malinis na kasi basta isa puso mo lang ang pagtrabaho
Pinupuntahan na ng mga artista.
Tama, tama.
mo. Huwag mong huwag ka mag eh kukunin ko ito.
Hmm.
Huwag ka magkuhan. Isa puso mo, siguradong may papagkuhan ka.
Hmm.
O, may mararating ka talaga.
May babalik sa'yo.
Ah.
Yan na. Ay, ang tao dito, natitingnan lang ko nila. Mga bata ka dito pupunta. Ay, ang, alam nyo, sabi ng mga bata sa akin, oo, oo, ang bago, ang bago, mama, anto.
Parang baliw, ganun.
O, ay, sa atin, sa atin na, sa Aklan, buang-buang.
Ah, oo.
Buang-buang. <laughs> Ay, di ba kung buang-buang?
Siya,
Ay, pinapalabas
Ah.
para ng buwang-buwang, silinga, dirita maagyo.
mo lang dito. Oo.
Mm.
Oo, yan. Ganyan. Sa Tagalog, ay, mama, mama, baliw.
Mamaya.
Baliw.
Siyempre, tahimik lang ako dito.
Na namumulot ka, namumulot ka ng mga ano eh.
Oo, siyempre, namumulot. May sako ako dala.
Oo.
Lasige ako ng... Ay, nakita na.
Kaya kung may Kuya Sito sa Ilog Kamalig, may tatay ano dito. Ang pangalan niyo, tay? Tatay tawag sa inyo?
Felix.
Felix.
Ah, hindi, Samson.
Ng Tatay Samson ng ano?
So, nang Estanza.
Estanza Beach.
Pero ang kwan ko talaga, Aklan. Ang dyan ako.
Ano po yung masasabi mo ngayon sa iyong uh, experience dito sa Estanza Beach?
Sobrang solid po.
Ay, wow.
Solid na sulit.
Opo. Nakita mo na si Jesus, di ba?
<laughs>
Oo.
Si Jesus na tinawanan.
Ito yung aming ano, uh, import from Saudi Arabia. Si Abdul. Abdul Ala.
Hello, kuya. Ayan, ang kuya ni Lalabs. Opo. Ayan, si Pangging, ang sarap ng ulam namin. Uh, with matching daing. Tama po? Daing. Ayan. So, ayan yung beach po, overlooking po namin. Mula sa aming tent po, ayan. Ang daming nakapark doon, oh. As you can see, ayan. Ang dami po, sobrang init.
Ito paggabi yung food park nila sa gabi. Ano, may mga tinda rin dito. Ayan, food park paggabi. Dami nagtitinda.
Mura na. Seven.